Inanunsyo nitong August nineteen, twenty twenty-five ang bagong price adjustment sa mga produktong petrolyo. Ayon sa opisyal na abiso mula sa mga kumpanya ng langis, tataas ng sixty centavos kada litro ang presyo ng gasolina, habang may rollback naman sa diesel na eighty centavos kada litro at ninety centavos rollback sa kerosene. Ang pagbabago sa presyo ay agad na ipinatupad sa mga gasolinahan sa iba't ibang bahagi ng Nueva Ecija, kung saan kapansin-pansin ang pagkakaiba-iba ng mga ito sa presyo. Sa CLEANTECH Repsutek Gasoline Station, San Isidro, Nueva Ecija, ang presyo ng ProTech ninety-two o Regular Unleaded ay forty-nine pesos and eighty centavos ang kada litro. Sa Premium ninety-five Repsutek ay fifty pesos and ten centavos kada litro at sa diesel ay forty-eight pesos and sixty centavos ang kada litro. Habang sa Refuel Gasoline Station, ang XTRA U L G o Unleaded ay fifty pesos at thirty centavos ang kada litro. Sa Premium ay fifty pesos at eighty centavos kada litro at sa diesel naman ay forty-eight pesos and fifty centavos ang kada litro, pinakamurang diesel sa ngayon. Samantala sa E C Fuel Gasoline Station sa San Nicolas, Gapan City, Nueva Ecija, ang unleaded ay forty-nine pesos and seventy centavos ang kada litro, pinakamurang unleaded. Ang premium ay fifty pesos and twenty centavos ang kada litro at sa diesel naman ay forty-nine pesos and twenty centavos ang kada litro. Bagaman may rollback sa diesel at kerosene, hindi pa rin gaanong gumaan ang pasanin ng mga motorista at negosyante dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Ang mga gumagamit ng sasakyang gasolina ang direktang maaapektuhan ng dagdag presyo. Samantalang ang mga gumagamit ng diesel ay bahagyang makakahinga dahil sa rollback. Sa kasalukuyan, ang Refuel Gasoline Station ang may pinakamurang presyo ng diesel, habang ang E C Fuel naman ang may pinakamababang presyo ng unleaded gasoline. Para sa mga motorista, mainam na ikumpara muna ang presyo ng gasolina sa iba't ibang istasyon upang makapili ng mas abot-kayang halaga at makakatipid. Manatiling updated sa mga opisyal na abiso ng fuel price movement kada linggo. Kasama si Jeremy Ramos, Jerome Tiquia at Smanso Petran the third, Elsa Novallo para sa Balitang Unang Sigaw.